Like to introduce to you our C S O or Chief Strategy Officer, ang classmate ng bayan, walang iba kundi si Mister Joseph Lim. Ayan.
Yun, thank you, thank you, thank you so much po, sir. Um, kumusta po kayo lahat? Eh, anyway, nandito lang po ako tumakbo bigla sa office. Una, salamat po ng sobra po sa mainit niyo pong pagtanggap po sa amin. Kasi actually overwhelming po na hindi po namin na-anticipate na ganito po kainit ang magiging pagtanggap po ninyo lahat sa amin. Kasi ang dami pong lumalapit sa amin from different networking companies. Actually, kanina may minute po kami coming from two networking company na nag- nag-merge po yung seminar po nila kanina, and at the same time, sobra po silang excited. Sa akin siguro, nasabi na rin naman nila Sir Nico, nila Sir George, ang magiging commitment po namin dito is makasama niyo po kami sa pagkuha niyo po ng mga pangarap niyo. And sabi ko nga, I'm very excited to start already in the office na tatao po ako doon para pwede ko pong maharap, makausap po ang mga grupo po ninyo. Um, hindi niyo po ito gagawin na kayo-kayo lang. Gagawin po natin at i-work out po natin ang pangarap po ninyo na maraming iba't ibang tao ang tutulong sa inyo. Hindi lang po kami pong mga um, founder, hindi lang po kami doon kasi marami po tayong mga i-hire ng mga iba't ibang tao para mas maging napakadali at napaka-convenient na lang po pag-network nyo. Kung meron man po na masasabi kami, sabi nga parang ito napakasimple ang Ascendra, kami po ang kapartner po ninyo para sa mas mabilis na pagbabago ng buhay nyo. Kaya um, sa mga sumama, sobra-sobra pong salamat. Um, sisiguraduhin po namin na lahat po ng pinangarap ninyo na hindi nyo pa po natutupad, dito na po natin tutuparin dito po sa Ascendra. And isipin nyo, first na seminar pa lang po natin right now, umabot na po tayo ng one thousand eight hundred. Um, this coming June seven, magkakaroon po tayo sa Decagon and sold out na po as much as possible. Ngayon na naman po yung ticket kasi nasa seven hundred lang po ang capacity, but umabot na po tayo ng almost mag one thousand plus na po, and meron pa po mga ibang araw kasi um, lahat po kami nila Sir George ngayon po talaga umaapoy po ang lahat ng cellphones namin sa sobrang daming gustong sumali. May nag-message sa akin dito ngayon eh. Apply, sama po ako sa Ascendra. Sabi ko, okay. Sabi ko, may napili ka na ba kung kanino ka mag-join? Sabi niya, gusto ko po sa iyo. Di ba? Yung mga ganun-ganun pa. Pero um, rest assured po, nag-usap din kami nila Sir George na meron lang po talaga kaming limit na account na para po lang sa amin. Kasi gusto ko po, pagdating po ng oras, hindi niyo po kami maging kakompetition. Bilang mga may-ari, ang actually mas trabaho po namin dapat lahat po ng mga mag-i-inquire sa mga susunod na buwan. Sa pang third month, pang fourth month, pang fifth month, wala na po kami kukunin na direct namin, ilalagay na po namin yan lahat sa mga ilalim po ninyo. Kasi sabi nga, Um, kayo yung mga dumapa, kaya magkakaroon po kayo ng napakagagandang mga privileges sa mga unang sumabay po sa amin. Kaya sa atin, gawin lang po natin napakasimple. Lahat ng resulta na nakikita nyo sa networking industry, gawin natin ng mas mabilis. Mas mabilis, mas masaya, and maraming bang pong tumitira sa atin right now, sa lahat po ng kasamahan ko na nandito po ngayon sa Ascendra. Tandaan nyo, ang mga Ascendra, hindi po tayo dapat pumapatol sa mga ganon. Focus lang po tayo sa hataw, focus tayo promoting po natin, i-promote yung company na meron sa atin, yung ganda ng company natin, dun po tayo mag-focus. Basta dapat tayo masaya, na yumayaman, na walang inaapakan ng ibang tao. Kaya yun lang po muna sa akin. Thank you po sa pagmamahal, thank you po pag sa pagtitiwala. Isa lang po ang masasabi po namin, tulong-tulong po tayo sa pagtupad ng lahat ng pangarap po ninyo. Kaya yun lang po. Thank